May kanon to. Sandok de.
Girls, mga bebe, mais ang ulam. Oh, <laughs> mais ang aming kanin. Oh. From Tuna Republic.
Senior na kay mama de. Oo.
So magtatanghalian na muna tayo, mga bebe. Bago tayo mag-uusap ng mga kung ano-ano na lamang. Dahil sobrang pagod ako kahapon, mga bebe, hindi na ako nakapag luto ngayon dahil kagigising lang natin. So yun na nga, mga bebe. Mais na yung kinakain ko, mga bebe, hindi na, wala na humay. Kaya ano, mataas ang ating cholesterol at saka sugar. So halika na, kain na tayo, mga bebe. So yun na nga, mga bebe, ang update ko sa inyo dun sa Kapa kasi nag-text ako dun sa husband ko. Maaga pa lang daw, sobrang daming tao na daw dun sa Gensan Sport Complex. At sobrang init daw. Hindi daw niya alam na makakapasok pa ba siya or hindi na. Sabi ko nga, bakit kasi ikaw na malapit dyan? Kumbaga, siya pang malapit, siya pang natatagalan. Hmm? Hindi siya ang malapit, hindi siya makakapasok tuloy daw. Hindi ko wala alam kung pumasok na ba yun kasi hindi na nagtitext sa akin. Sabi ko sa kanya, mag-video ka kasi dyan. Tapos ipadala mo sa akin para i-post ko. Mabuti na lang talaga, mga bibi, hindi ako pumunta kasi kung pumunta ako doon, useless din, no? Dahil sa daming tao, eh, ayaw ko namang magbabad sa init. Sobrang init daw. Parang malagas daw yung balat niya sa sobrang init. Doon sa Gensan. So, iwan ko ba sa lugar na yan. Kaya minsan na ako pupunta dyan dahil sa sobrang grabe talaga, mga bibi, grabe ang init sa tulad natin na taga-Agusanon. Tulad ko na taga-Agusanon ako, nasanay ako sa medyo malamig kasi ang klima dito sa Agusan. Dahil marami pang kahoy, kaya malamig siya, mga bibi. So nasanay yung katawan ko kapag pupunta ako doon, sobrang init, no? Mas mainit pa sa Manila, no? Charing. So yun, ang update ko is maraming tao. And mag-congratulate na lang ako, mga bibi, doon sa mananalo. Imaginein mo naman, ilang branch ng Kapa ang mag-close dahil lang pupunta sa anniversary. So sobrang dami talaga. Okay, sabi ko sa kanya, dapat kanina ka pa pumila. Ang haba daw ng pila, mga bebe, ang aga-aga pa. Kasi ang sport complex, 7 a.m. mag-start na, o mag-open na sila. Then 1 o'clock pa mag-start yung raffle. No. Eh, syempre, yung mga tao, malamang yung hotel ng Gensan, punong-puno yun sa dami ng tao. So, Charan, kakain muna tayo ng mango floats, no? Bago tayo mag-uusap, mga bebe. Mango float kayo dyan.
Parang ano lang ito mga bibit. Tambalas kaibog ba? Hindi din ako pwedeng mag...
Ay, kuwan Ha?
Tao na. Hindi ako pwedeng kumain ng maraming marami kasi...
Terus dai. Sa motor. Ha?
Mama, eh.
Kari ba? Kari na sa tiguang. Ha?
Kuang guna.
Oh, eh, mene. Unsa man na day?
Kamita.
Kana ba?
Taon kami guplot.
Di kay ko be. Na kan ko.
Ayun na, basuha ma. Pag lang.
Sus kana gud. Gasan gud. Oh.
Oh.
Na. Ha?
Sobrang, ano to mga bibi, pag mango float kasi sobrang, ano tawag dito? Matamis. Kaya, iniiwasan ko din yung sobrang tamis. Kaya lang, syempre, hindi naman pwede na hindi ka kakain ng matamis, no? Pag ako excited na ako kung sinong manalo. Naabang-abangan ko nga eh. So bago ang lahat, magsha-shoutout na muna tayo. And of course, binabati ko ang ating si Pastor Joel Apolinario ng happy happy birthday, no? Happy happy birthday po sa iyo, Pastor Joel Apolinario. Wish ko po sa iyo palagi, wish ko sa iyo is kahit na mayaman ka na, ganon ka pa rin, no? And long life, charing. Long life po sa inyo, Pastor Joel Apolinario. At wag na wag po kayong, hopefully wag po kayong magbabago. So, hindi ko maiwasan mga bibi na minsan maiinis pa rin ako sa mga tao na magsasabi na, ay, ang kapa na yan, maging partula din yan sa Goldex, mawawala din yan, parang ganun. Nainis ako sa ganun eh. No, kumpara nila yung kapa doon sa mga, actually, ang alam ko sa EmGoldex, hindi naman daw ang alam ko ha, pagkakaalam ko, ang EmGoldex ay hindi siya scam before, no? Kasi, hindi siya scam before. Dahil nga, meron akong nakausap na isang member, no, na sa ibang bansa daw, hindi daw yan scam. And merong Pinoy na kumuha yata dito na ano, ng branch, no? And yun na nga, pagdating sa Pinoy, kasi yung ibang Pinoy, scammer kasi yan eh, mga manluloko kasi yung, ewan ko ba sa inyo, kung bakit ang sarap, madali, ang bilis yung makapanloko ng tao, no? Yun na nga, nasisira daw ang kumpanya na yun dahil sa isang Pinoy, no? Dahil daw sa Pinoy na, hindi ko alam kung yung kumuha ba ng franchise dito or yung talagang mga member ang, kasi dito sa amin may mga leader-leader. Diyan kasi masisira sa mga leader-leader eh. Yung ibang leader, kunyari, kumukuha sila, kaya iniiwasan nga yun sa kapa na mag-leader-leader.
Kung pwede, pinapakiusap nila na ikaw mismo personal. Kasi dyan maano yung kaba sa mga leader-leader. Masisira eh. Dahil di ba kapag nasilaw na siya sa pera, yung mga natatanggap niya, hindi na niya i-remit. Ganun ang mangyayari minsan. Kaya minsan sinasabi nila yung pera ay evil. Hindi po evil ang pera, yung nagdala po ng pera. Ang pera is the root of evil daw, sabi nila. Kaya lang, kung susumahin mo, kung titingnan mo talaga, ang evil doon yung humawak ng pera, no? Siyempre, siya ang nag-iisip, siya ang may utak. Di siyempre, siya ang evil, charing. Hindi po root of evil ang pera, depende po yan sa pagdadala mo. Siyempre, kung walang pera, o pan, yung iba nga nakakagawa ng hindi maganda. Di ba yung iba ng rape, dahil wala si, oh, ng rape. Sorry. <laughs> Di ba yung iba nagnakaw dahil wala silang pera, dahil kulang sila sa pera. So, paano nyo nasabi na root of evil yun? No? Ang evil yun yung utak ng tao kasi dahil yung utak ng tao, paiba-ibang takbo ng utak ng tao. Magugulat ka na lang, maganda pa siyang kausap ngayon, sa susunod na araw, nabaliw na pala. Eh, so yun yun mga bibe. Hindi ako naniniwala na ang pera ay root of evil, no? Dahil depende yan sa'yo kung paano mo gamitin ang pera. Pwede mo siyang itulong, pwede mo siyang, kasi 'di ba sabi nga ni Pastor Joel Apolinario, marami gusto niyang tumulong sa iba dahil sa walang pera daw yung mga tao kaya naging ano sila. 'Di ba yung iba dito ko lang sabihin, 'di ba yung iba kung wala silang mga source of income, ay ito dito ako kasi mas malaki ang income ko dito, charing. So yun mga bebe, depende din yan sa'yo kung paano mo gamitin ang pera mo. Tapos na akong kumain, baka maubos ko to. Kung paano mo gamitin ang iyong pera. Pwede mo siyang gawing good, no? Pwede mo rin siyang gawing bad. Kasi meron daw nanalo sa lotto, mga bebe. And before daw, yung family daw niya is sobrang saya daw nila nung kaunti pa lang yung pera niya. Pero nung nanalo na siya ng lotto, tas marami na siyang pera, naging magulo yung pamilya nila, no? Yung asawa niya na dating mabait, naging ano na sakim, no? Inaaway na niya yung mga tao. Ganon yun mga bebe, depende yun sa'yo kung paano mo dalhin yung pera mo. Kaya, hindi ako naniniwala sa mga ganyan-ganyan. Charing. Ang pera ay root of evil. Ang evil dyan yung tao na gumagamit ng utak ng tao. Yung iba kapag nagkakapera na kasi parang ano, tumataas na yung maging mayabang na yung iba. No? So mga bebe, hintayin-hintayin natin baka makapag-video yung asawa ko. Kung meron man, i-upload ko na lang bukas siguro kung meron siyang video, no? Kasi hihingian ko siya ng video eh. So kahit na walang bayad yun sa YouTube, i-upload ko pa rin para makita nyo.
So once again, bago ako magpapaalam sa inyo mga bebe, happy happy birthday kay Pastor Joel Polinario. And of course, magsha-shout out na naman tayo mga bebe. Selena Dolero, hello sa iyo madam from Jeddah. Fatima Fa from Kuwait. Miss Lingling, no? Jean Impas from Cebu City. Hello sa iyo madam. Si Felix Navales, hello sa iyo Felix. Alex Orsal, hi, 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 hello sa inyo lahat. Miss Sansan from Taiwan. Jim Baludoy Lauder from Tagum City. Thank you so much sa inyong panonood mga bebe. And God bless sa inyong lahat. And of course, congratulations sa mga mananalo. Kapamilya. Bye-bye for now kasi pupunta kami ng bundok. God bless you all mga bebe.